Ayan, uh, magandang araw muli mga idol, mga kaRakers. Samahan niyo po akong libutin ang ilog na ito na totoong napakaganda. Napakaganda po talaga ng kalikasan mga kaRakers. Namangha ako sa ganda ng ilog nung mapuntahan ko tong lugar na ito. Nababalitaan ko lang, nakaririnig-rinig ko lang, kinukwento nila na may ilog nga na malapit lang din sa amin. Maraming umaaya pero hindi ko pinupuntahan, hindi ko siya binibigyan ng pansin. Pero nung makita ko tong uh, lugar mga idol, talagang namangha ako kasi napakalinis, malinaw ang tubig, napakalamig pa mga kaRakers. Saka dito sa ilog, itong tubig na ito, pwede mo na rin siyang inumin. O, kasi nga wala naman tao dun sa na naninirahan sa may gawing hulo. Ang tao ay kayo lang pag pumunta kayo dito. Kayo lang ang tao mga idol. At talagang ang view, ang mga ang paligid, yung palanas, palanas talaga mga idol, yung bundok, talagang bato, bato yung naka sa bundok. At pag napunta ka talaga hindi mo palalampasin na hindi ka talaga maliligo sa sarap ng lamig. Marar- mararamdaman mo talaga yung ano ng tubig sa katawan mo pag napunta ka dito sa ilog na ito. Hindi mo pagsisisihan mga kaRakers na napunta ka sa isang magandang lugar na tulad po nito, itong ilog ng uh, kung tawagin po nila Ilog Inasan. Yan, malapit lang po ito sa amin, sa amin pong bahay mga idol. Pwede nga po siyang lakarin, eh, mula lang po dun sa amin kung pwede mo siyang lakarin. At kung meron ka namang sasakyan, yun, po, pwede mo po siyang, pwede pong mag, gumamit ng sasakyan, tapos ipaparada mo lang po doon sa may gawing ibaba ng hindi rin po sa ganong kalayuan na para konting lakad na lang, maaabot mo na ilog mga idol. At ang balita ko pa doon sa may gawing hulo-hulo pa po nito, at nakaplano na rin puntahan natin sa mga susunod po na may panahon, pupuntahan po natin na meron daw po doon mataas na falls. Po, napakaganda raw po ng falls na yun, napakataas. Uh, minsan lilibutin po natin. Yan, ganito po yung itsura ng ilog mga idol. Sa loob, maraming na uh, maliligo kasi nga malapit lang. Kahit mga bata, naaabot po nila mga idol. Kaya Hindi naman po sa ano, hindi naman po sa hinihigpitan na puntahan ng mga kaRakers natin. Pero pinagbabawal lang po na dumihan para yung pong paligid ay manatili po talagang maganda. Pinagbabawal po nilang sala, salaulain ang tubig mga kaRakers dahil para din naman po sa uh, mga para din po sa atin ang pan ng ilog. Kaya dapat lang din po, dapat lang din naman po na ingatan po natin, pangalagaan po natin ang ating mga, mga nasabing ilog. Yan, ito yun naman, di ba, napakasaya, sarap maligo, lakas po ng tubig. Yan, no? Hindi naman po sa ganung kalaliman ng tubig mga idol. Kaya hindi ka mangangamba na baka ikay malunod. Hindi naman po sa ganung kalalim, kahit mga bata. Yan, matutuwang-tuwa ang mga bata pag maliligo nga po dito mga idol. Talagang magagawa mo lahat ang mga gusto mo na gawin pag nandito ka na. Saka relax na relax ang utak mo, wala kang iisipin. Dahil una, mga huni ng ibon, yan mahihinig mo rito. Napaka, ano, napaka relax, relax ang utak mo pag nandito ka mga kaRakers. Kaya yung mga hindi pa nakakaalam na mga taga dito lang din naman sa bayan po ng Gabaldon, ayan, meron pa po tayong mga ilog na katulad po.